Anjo Yllana, sinabing may kabit si Tito Sotto noon pang twenty thirteen. Medyo mabigat na paratang to mga bestie. Ano kaya namang masamang tinapay ang nakain ng dating Dabarkads na si Anjo Yllana at out of the blue eh biglang naging makata at biglang nag-ingay.
Ano, Tito Sen, gusto mo ba talaga? Gusto mo talaga sabihin, sabihin ko kung sinong kabit mo at kung sino yung girlfriend mo sa Eat Bulaga na naging girlfriend din ni Bossing, sabay pa kayo? Sasabihin ko lang yung address kung saan mo binabahay yung ano, girlfriend mo sa Eat Bulaga. Tapos ka na.
May payo pa itong si Anjo Yllana kay Tito Sen. Mag-resign na daw sa Senado dahil pag sinabi niya ang lahat sa social media, eh tapos na daw si Tito Sen.
Eh, pag sinabi ko lahat to, ang payo ko sa'yo, mag-resign ka na ng senador.
Totoo man or hindi ang mga binulgar ni Anjo Yllana sa social media tungkol kay Tito Sen, eh, I think it's none of his business anymore. Personal na buhay yon ni Tito Sen at wala siyang pakialam doon. Dahil sa totoo lang, as of this moment, wala pa akong naririnig na issue laban kay Anjo na sinabi di umano ni Tito Sen. Ah, hindi sa pinapanigan ko si Tito Sen ha, wala pa talaga akong naririnig na binabanata ni Tito Sen or yung sinasabi ni Anjo na bayarang vloggers ni Tito Sen para siya ay ilaglag. Nagsasour grapes lang yata itong si Anjo, nang titrip lang yata, ewan ko. Kasi dahil hanggang ngayon, wala pa siyang regular na trabaho magmula nung mag-resign siya sa Eat Bulaga. Actually, hindi naman talaga siya sinipa. Nag-resign siya noon after ng pandemic, hindi na siya nakasama sa mga recall. Dahil at that time, nagkakaroon na sila ng, nagkakaroon na ng issue ang Eat Bulaga sa Tape Incorporated ng mga Jalosjos. Tapos ngayon may sinasabi pa si Anjo na may sindikato raw sa Eat Bulaga. May ganun? At si Tito Sen pa raw ang advisor. Ano ba yun? Parang bata. Paano naman siya? May sinasabi pa si Anjo na inaapi daw siya, kaya daw siya naglaladlad ngayon dahil inaapi siya ng Eat Bulaga. Paano naman siyang aapihin ng Eat Bulaga? Six long years na siyang hindi connected sa Eat Bulaga. Ay, grabe talaga si Anjo, oh. Kaya nga sagot ni Tito Sen, wag na nating pansinin yan. Kulang lang yan sa pansin at hindi ko pwedeng ibaba yung level ng Senate Press. Para sa akin, kung wala din lamang tayong magandang sasabihin sa ating kapwa or kaya ay wala tayong maita-transmit na aral, wag na tayong magsalita. Yan kasing mga offensive na paratang ay pwedeng makalikha pa ng gulo. Kayo ba mga bestie? Ano ba yung masasabi nyo dito sa revelasyon ng dating Dabarkads na si Anjo Yllana?